Hello po, para sa video guide na ini, papahiling ko kung paano mag-merge kan mga names na yaon sa duwang sections pasisiring sa sarong section. Okay? So, i-open ta muna po ang folder kung saan nakalaag ang satuyang template for class advisor. So, kung halimbawa ang pangaran kan school nindo ay Alpha Elementary School, i-double click ta po ang file ta. So, sa example dataset ta po ngunyan, uh, igwa kitang duwang section sa grade two. Okay, so halimbawa po, ang nasa section two ay pinag-merge na lang sa sarong section. So, ibig sabihon, sa school na halimbawa na ini sa Alpha Elementary School, imbis na duwang sections ng grade two, magiging sarong section na lang. So, ibig sabihon, ang mga nasa section two, ilalaag ta sa section one list. So, ano ang gigibuhon ta? Siring po kay ni. So, ini halimbawa ang ililipat ta sa section one. Okay? Section two ini ngunyan ha. Ililipat ta siya digdi sa section one. Gigibuhon ta muna po ay ining nasa pinakainot na list. Okay? Kan list. Si Edison Alberto. I-highlight ta muna po ang name niya pasiring sa sex. Okay, importante po yan ha. Para sa siring lang kaining situation ini. Okay, kokopyahon ta siya, copy, tapos digdi sa pinakababa, okay, ipipaste ta ang data niya. Okay, so yaon na siya dyan. Okay, uliton ta. Tanggalon ta muna siya dyan, okay? So, sabi ta, muyatang ilipat ang mga nasa section two list kan mga learners pasiring sa section one. So, gigibuhon ta, highlight ta po na ang pinakainot sa listahan. So, pinakainot lang. So, in this case, si Alberto Edison P. Okay, pag na-highlight na, na ang name pasiring sa sex, right-click ang mouse, copy. Okay, maduman kita sa dulo kan list. Ilalag ta dyan ang uh, pag-select. Okay, so right-click naman ang mouse, and then ining may one, two, three ang pipinduton ta. Yan po ha. one, two, three. Ibig sabihin, paste values. Yaon na sa pangaran ni Alberto. So ngayon, kapag nagibo ta na po ito, ang gigibuhon ta na susunod ay iha-highlight ta na so nasa second kan list, pasiring na kay Alberto. Okay? So, lalaktawan ta so nasa pinakainot kan list. Kasi yaon na siya yaon sa dulo. Okay? Pag na-highlight na na po yan ang mga names, pipinduton ta na copy learner. Okay po. Maduma na kita ngunyan sa section sheet or sa class sheet na paglalagan ta kay mga kinopya ta. So in this case, sa section one, mababa kita sa pinaka-baba kan list and then saka kita maga click kan paste learner. Again, yaon kita sa dulo kan section one kasi digdi ta ililipat sa mga nasa section two. Sa dulo, click ang nasa last na bakanteng item, saka kita maga paste learner. Okay, yaon na sinda gabos. Okay, from Barete to Zialcita and Alberto. So, yaon na siya dyan gabos. Ang hapot ko niyan, eh, di ba po ngaya tabi siya naka-arrange pa. So, madali na sana yan. Pipindot na sana nindo ay male alpha. Ayan. So, forty-four na siya. Yarao na sinda digdi gabos. Ano ang gigibuhon ta duman sa na-dissolve na sheet? Gigibuhon ta lang po ay i-clear sheet ta. Okay, clear sheet ta. Okay, so sa section two, bakante na. So, since bakante na siya, wala naman niya yung section two talaga kasi na-merge na siya sa sarong section, which is sa section one na lang siya, sa Nara, po pwede ta na ining i-delete. So, segundo man sa previous uh, video guys, paano kita mag-delete ki section sheet, gagamiton ta ang delete sheet. Highlight ta sa section na muyatang i-delete, saka kita mapindot kan delete sheet. Okay, kung prompt na siring kaini, click ta lang ang delete. So, saro na sa ng section and grade two. Ma-check kita digdi, tagsararo na lang siya. Okay, siring man sana po ka ito. Okay, magsunod lang po sa kung ano ang tigasabi di sa video guide, makukuha po tabi nyo nito ini kung paano gibuhon. So, salamat po sa pagdangog nindo.